Hi guys, so kita kay mga dato guys, normal lagi sa ato ang nga mag-hire gyud tag yaya kay ngano di man nato makaya ang mga trabahoon sa balay. So normal nga kuan mag-hire tag yaya pero dili lang isa ka yaya, duha. Tro. O di ba? Inana mi kadato, dato kay mi guys. Ses. Oh. Mga
Mas kani yung kada mong amo, di na kabalo mo sweldo. Primero pangutang ito among mga silingan. Gabay ta mo mga sosyo, di ka bayad kay dili magpa
Hala pala utang gid ka mo rin kay sito kag sosyo.
Malamang pula utang man ako mga.
<laughs> Hala, hala, shout out ko sa mama ni Moren. Gi-mention ka te, kabala utang daw ka te.
Kalibangon.
Hey, oh na ba? Naka-uniform pa nag-PE among kuan yaya oh.
Hala, nakautot ko.
Hala. Eh, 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 eh.
<laughs> Dagana vlogger ninyo nasunod.
Oh, aga, hi guys.
Napaisa oh.
Dato kay ko guys. Duha ka buk yaya. So dapo ko kuan dire guys, videographer. Oh, ina ko dato. Oh. Di ba? Perfect. So that's all for today. Tara, bye-bye.